Ito na to. Ay, parang di kasya. Banlaw na ho ako, guys. Isang banlawan na to. Lalaway na ako.
Ay, siyempre.
Mm. Hi guys, samahan niyo ako ngayon maghugas ng plato. At kung napapansin niyo nga po pala guys, sobrang nangitim ho ako ngayon. Buong katawan ko talaga, as in. Kasi nga diba, kakaligo ko to ng dagat. Hindi lang talaga siya halata guys sa video. Pero sa personal guys, namumula ho ako. Dami ko pang pipla to. As in, sunog talaga ako guys. So yung mga paa ko, ayan oh. Kinainan pa namin to kagabi at hindi ako nakapaghugas kasi nga pagod ako. Dito ko lang ilalagay yung cam ko guys. Saan ko kaya ilalagay ito? Ay. Ito na to. Ay, parang di kasya. Punong-puno. Hindi kasi ito naitapon. Maghugas lang. Maghugas lang ako saglit guys. Saglit lang naman to guys kasi nga kunti lang naman itong huhugasan kong plato. Oh! Magbabanlaw na ho ako guys. Isang banlawan na to. <laughs> Ay, tubig pa. And tapos na ako maghugas. Ayun yung mga kaldero pa oh. Tara na, tara. At dahil tapos naman na ako maghugas ng plato guys, kain tayo ng mangga. Kuha ka. Ay, naglalaway na ako.
Ay, siyempre.
Mm. Mm. Kaya na. Mm.
Walang kong din, din.
So, nga lang, hinog lang talaga siya. Mm.
one thousand nine hundred twenty! Grabe na yun! At syempre, bago matapos ang video na to, may gusto akong i-share sa inyo na nilalaro ko. Alam nyo naman yan guys, diba? Pag mga bagong link, napaka-smooth laruin. At yung bago nating link guys ay si P H Lago. Ang dami ho dyan na pagpipilian. Ayan, hanggang sa baba yan guys. Ay nga pala guys ha, sa mga mag-share at register dyan sa link natin sa comment section ay mamimili na naman ho ako ng pagbibigyan ng tig five hundred. Huwag na ho natin patagalin pa at maglaro na ho tayo dito kay Super Ace. Yan guys, antay lang ho natin mag-loading. Continue. Play.
Ayan guys, huwag natin kalimutan magbet ha. Magbet lang ako dyan ng two hundred. Ayan. Grabe, scatter na agad. O, kita nyo naman yan, di ba? So ayan guys, may ten spins tayo. Ang galing. So, pindutin lang natin. Ayan guys, tingnan nyo guys ha. Magbigay ka. <gasps> one hundred sixty agad. Grabe na yun. Magbigay ka pa. one sixty na naman guys. three hundred twenty. <gasps> one thousand nine hundred twenty. Grabe na yun. Bigay ka pa. Sabi ko naman sa inyo guys, pag mga bagong link, napakalaki ng bigayan. forty eh. one hundred sixty eh. Bigay ka pa. Ah, sinisipon kasi ako. three hundred sixty. Ah, tingnan nyo guys ha. Nagbet lang ako ng two hundred. Nanalo ko kayo ng three thousand. So ano pang inaantay mo? Sa mga gusto mag-register, nasa comment section lang po yung link ko. So ayun lang naman. Bye! Mwah!